Salamat kay mo no. Salamat sa pagkaon ko. Wala ka, wala ko kung hindi ka nakakaon.
Mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat, no, mga followers and subscribers ni Ramy Vlogs, no. Nandito naman po tayo sa may public plaza, mga kababayan, no. Babalikan ko po si Kuya Dino, mga kababayan. Nagbili na po ako sa Jollibee. Kaya samahan niyo po ako, mga kababayan, no. Kamustahin natin ulit si Kuya Dino, mga kababayan. Ay, nandito po mga kababayan, no, si Kuya Dino, mga kababayan, no. Nakaupo, tapos dadala yung mga plastic, mga kababayan. Oh, nagsasalita siya mag-isa, mga kababayan. Ayan, oh. Puno pa ng plastic yung ano niya, yung paa, mga kababayan. Kaya lalapitan natin, mga kababayan, kawawa naman to si Kuya Dino. May kapansanan pa ito yung paa niya, mga kababayan. Ah! Pogi ah! Ay, mas Kuya Dino. <laughs> Kamusta? Hanap-hanap kita doon, wala ka doon, oh.
Kaya ari ko di kay?
Nandun lang.
Ay pa ko to kadto, ari ko diya.
Uy, kakakato to?
Way pa.
Kamusta ang adlaw mo?
Okay lang kami, walang problema mo.
Okay lang?
Oo, way man ko mga
Wala ka pang bihis, oh. Ganun pa rin yung bihis mo. Wala kang damit?
Why?
Wala ka damit?
Why? Oo, mura di ba ko?
Bakit may mga ano na yung ano mo?
May ano na eh,
May ara mga plastic.
may pilas na eh.
May ara sugat?
Oo, ginalangaw.
Bakit? Anong nangyari yan?
Kita ko lang anay, napilas ako.
Pilas, napilas ka? Nasugat pa siya, mga kababayan. Sa kabila, ano yan?
Pilas man.
Ha?
Katol-katol guro.
De?
Pilas niyo.
Katol-katol? Uy, hala. Patingin nga sa ano mo. Eh?
Kaya di na, sa alas na plastic na. Kailan ko yung nilalangaw.
Nilalangaw siya? Ngayon, kasi di off ko ngayon, Kuya Dino. Sabi ko, babalikan ko yung si Kuya Dino kasi kawawa naman yun kasi paano pag walang nagbibigay sa kanya ng pagkain, di sa makakain. <laughs>
Nagligad ka mo man to nag ano dyan, no?
Oo, ako to naghatag sa imo. Kaya nag-upod, no, upod ko si, ano, si GR Lagatiman, upod ko. Pumunta ako sa, ano, sa SM, bumili ako ng Jollibee. Para sa, nakakain ka na?
Way pa po.
Huwag ka pa nakakaon? Kaya nang umaga, nakakain ka? Hindi. Wala pa? Asa ngayon, hindi ka nakakain? Hala, kawawa naman ito, mga kababayan. Hindi pa siya nakakain ngayon, mga kababayan. Ay naku, kawawa naman si Kuya Dino. Mahaba na talaga yung buhok mo, no? Kasi yung pera ko, sakto lang talaga yung pambili ng pagkain. So, nag-ipon naman ako ng ano, no? Mag-ipon naman ako ng pera para magupitan kita at malinisan natin yung ano mo, mabihisan kita. Para mabago yung ano mo, damit.
Saan ka nga natutulog?
Dili lang po sa plaza man.
Dito lang sa plaza?
Oo.
Ito. Kuya Dino, may pagkain akong dala. Je! At bigay mo kay Kuya Dino yan. Ay. Oh. Para yan kay kawawa naman to si Kuya. Oh, ano no.
Salamat. Ano, ito din.
Oh, butang mo da. Kain ka dyan ha, kain ka muna.
Oh, may salamat.
Oo. Jollibee ka muna, kawawa ka naman. May kapansanan pa ito, tapos wala pa siyang, hindi pa siya nakakain ng kanin mga kababayan. May soft drinks dyan, yan oh.
Oh, may salamat po thank you.
Oo. Oo. Kasi makashare lang tayo ng blessing sa mga kababayan nating mga homeless. Okay na yan, malaking tulong na yan. Pag-share ng ano, blessing. So mga kababayan, no, kung sino man na tumulong sa ating mission, na tumulong sa mga taong nasa lansangan, no, mga homeless, pwede nyo po akong i-message mga kababayan, no, para din ay marami pa po tayong matulungan. Kahit pagkain lang po mga kababayan, malaking tulong na po sa kanila. At ito siyempre, napakalaking tulong naman ito dahil po ay makita sila sa kanyang pamilya at makita po mga kababayan, no. Kaya itong video mga kababayan, pakishare lang po, no. Napakalaking tulong yan sa pag-share nyo ng video mga kababayan. Kain na. Sa Jollibee, sa SM pa yan. <laughs> Naghanap talaga ako ng ano, Jollibee. Para talaga sa iyo. <laughs> Sarap no? <laughs> Sa susunod naman, babalikan naman tayo ulit pag mayroon naman akong budget. <laughs> Pag mayroon na talaga akong budget, magugupitan kita at mabibihisan. So sa ngayon ay yan lang talaga yung afford ko, yung makakaya ko, pagkain lang. Katapos mong kain, usap-usap tayo. <laughs> Maganda kasi mga kababayan na lagi silang kinakausap para din ay hindi sila mabuburingan mga kababayan. Kasi hirap pa naman pag wala silang kausap, lalo silang na-stress, lalong naano yung isip nila mga kababayan. Kaya maganda ito, lagi natin silang kinakausap. Maganda sana pag meron pa tayong tumulong sa ating misyon, no? Para din ay mabigyan natin sila ng damit at mapagupitan natin mga kababayan, no? Pwede, no? Meron ka ng asawa?
Bye pa.
Wala ka pa asawa?
Bye pa.
Soltero ka?
Yes.
Yan, soltero talaga si Kuya Dino. Baka naman dyan ang mga wala dyang jowa, nandito lang si Kuya Dino. Bigyan natin ito ng chicks. <laughs> Ubusin mo yan. So mga kababayan, no, hanggang dito na lang po ating video kay Kuya Dino. Mga kababayan, pakishare lang po ating video, no, mga kababayan, no? Para din ay maraming makakita at ito din ang gawin ng inspirasyon sa iba na gustong tumulong sa ating mga kababayan na nasa lansangan po, mga kababayan, no. Maraming salamat pala sa ating mga taga-suporta, no, sa ating mga followers and subscribers. So sa hindi pa nag-follow sa aking Facebook page, no, baka pwede niyo pong i-follow ang aking Facebook page, mga kababayan, no. Maraming salamat talaga sa inyo.